Yan guys, yan yung pinamili natin sa
Saan? Saan ka namili? Sige nga, i-vlog mo. Ikaw daw muna mag-vlog.
Sa may Mercury.
Mercury?
<laughs> Nabulol ako eh.
Mercury. <laughs> Tapos ngayon, magkano yung napamili mo? Sige, siya daw muna mag-vlog sa ano natin ngayon. Sa pinamili natin mga gamot. Kasi taglamig na ngayon, kailangan natin ito.
Kasi para sa set on.
Ito, tsaka ito. Mabilis na naubos-ubos na agad yung ganito ko. Si Neozep at saka si Vicks. And then sa mga ubo natin, ito naman ang bilis na ubos. Tsaka ito. 13 pesos pala, baliktad. 13 pesos ito. Sorry sa kamay ko, ano yan. Hindi yan dumi, ano yan. Naipit na, may tawag nito, na ganun, no. Kaya nagkaroon ng itim.
Ano yan?
Ito, para sa sipon, 7 pesos.
Nasagi po yan.
And then itong tusiran ay 13. And then yung Solmux natin ay 13 pesos. Namili na rin ako nitong mga ito, Bioflu kasi naubusan na rin tayo. Ito, Rexidol para sipon din to. Ay, Rexidol Decolgen. Decolgen para sa sipon. And then itong Biogesic, konti na lang din. Ito lagi nabibili din dito sa ano natin. And then, sakit sa ulo. Binat. Ayan, kung meron kayo niyan. Si Saridon. And then, ngayon, total lang napamili natin kanina ay, kano ba to? Kasi dalawang ano to eh. Ito at saka yung, bumili rin kami ng inhaler, yung ganito. Bumili rin kami kasi para sa sipon. Yung hindi ka makahinga, yun yun. Diba? Yung iba gumagamit niyan. Lalo naman kami mag-iina, gumagamit talaga kami niyan. And then, ito yung ano natin, 388, 388.50 plus, ito yung isang resibo natin. Ito yung isa. And then, ito yung isang resibo natin. Umabot tayo ng 1715, 1715.25. Ayan po. And then, ang total lang na pamili natin ay 2,103.75 lahat. Yung napamili natin gamot. And then, yung pera natin sa ano, gamot ay nasa 2,200 ang pera na dinala ko kanina kasi yun ang binta niya. Pero meron pa naman doon, may natira pa naman binta doon. Pero yun yung binta niya kanina. Ay kanina, sa mga gamot natin ano, 2,200 kaya may tira pa tayong magkano, 96 pesos 25 centavos, diba?
May Salonpas pa ako and then, ay, yung natira pala mga ano natin gamot, may binili ako sa Puregold na mga Efficascent at saka mga manzanilla. Doon ko i-ano pala yung ibang mga ano, mga ibang natira natin na pera sa mga gamot. Kasi hiniwa-hiwalay ko yung pera ng gamot. Hiniwa-hiwalay ko yan. Ngayon, i-ano natin sa mga lagayan nila kasi iniiba ko yung mga lagayan ng sakit sa ulo. Balik tayo. Sakit sa ulo, sakit sa ano, tiyan, mga sipon, iba-iba yan. Iba-iba ko yan sila. Tapos ito, iba rin ang lagayan. Kasama to yung ano, anong tawag nito? Hmm? Ayun nga, balik tayo. Kasama pala nito ay Salonpas. Sa isang lagayan nito magkasama yung Salonpas. Kaya yun lang. Ngayon, i-ano natin kung paano natin ilagay dun sa mga lagayan ko. Diba?
Tara guys! Tara. Dito kukuhain natin.
Kunin mo.
Ay, ito. Ang una to.
Anong nakalagay dyan? Alam mo ba?
Apo. B P of Flo.
Bioflu, Bioflu.
Bye.
<laughs> Ay, nako, grade 1 na. Ayan po yun, oh. Bioflu, Alaxan, Biogesic, Ponstan, Flanax. Ayan. Ayan, mag-pricing tayo sa ating mga gamot. Ayan po yung pricing natin. No? Bioflu 10, Alaxan 11, Biogesic 7, Ponstan ay 45, and Flanax ay 28 pesos. Tapos, ayan na siya, dami na oh. Ayan po, di ba?
Na?
Tapos ngayon, ayan po, yung Neozep natin ay 9 pesos, Decolgen is 9, Saridon is 9, Advil is 11, Rexidol is 7, Cetirizine ay 5 pesos, di na makita yung 5. Pero 5 pesos yan kasi ano lang yan, generic. Symdex 7. Ito yung mga gamot para sa sakit ng ulo, saka ano, binat, mga sinisipon, ito pala yun. And then dito na natin ilagay yung ito, mga Neozep. Itong Dolfenal, hindi to dito nasali. Yung Flanax, doon yan ata inilagay li doon.
Lana?
Ito. Doon yan, sa isa.
Alam ko
Ito, Vicks natin ay 37 pesos.
Awan yun.
Yung pinakamaliit to. And then itong medical natin ay 15, 400 grams. And Mefenamic ay 7. Ayan. Ay, may ano pa tayo, Dolfenal. Alam ko Dolfenal is nasa 35, 38. And then itong ano, 13 pesos.
Solmux Inclisiran 13.
Lakbay Pilipinas.
Neozep 7. Ayan, tulad ng sinabi ko, Inclisiran 13, Plemex 10, Medicol. Yung 8 ay maliit. Tingnan natin. Ito yung 8 pesos ko. Maliit yan. Ano yan? 200. Tama ba? Oh, 200. Yun po. 200 gram. Hindi yung malaki. Ito po yun. Oh. 400 gram. And then Solmux natin na 13, Dolfenal, tama nga ako, 35, and Robitussin. Wala na akong Robitussin, di ako nagbili kasi di siya gano'ng mabinta. Dito po natin ilagay ito medical, and ano pa ba yung Dolfenal? Ito, Dolfenal. Ayan. Tapos, akin ang ibali. Dito naman ay may Fenamic 7, Amoxicillin 7, Diatabs 10, Lomotil 15. Ito, may Fenamic ko ito.
Yung antito?
Lahat yan ilagay natin ng Fenamic eh.
Ako na.
Di ba may katuwang ko si Kirsten.
Uy!
Ay, Advil yan anak. Mamaya ako maglagay. Ay, ito yung Salonpas, tsaka dito yung Vicks. Dito ko inilagay. Hiniwalay ko. Kaya, yun lang yung mga gamot natin na gano'n na tayo nag-pricing and in-unbox na natin. Thank you, thank you for watching guys.